Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak, sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala, sa makaamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kami mga krus at mga tiisin sa buhay, kung minsan na mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Paunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasa ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa Kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na Ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong bangin ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain, at ang mga adikay ng lahat ng naririto ngayon, mataim-tim sa loob na inihiling namin sa iyo, aming Ina, na tulungan mo kaming makapagdulot ng aliw at ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay, makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay, magpahilom ng sugat na mga pusong wasak, makiisa sa pagkilos ng mga inaapi, paturoan turuan ng katarungan ang mga sa kanila inang aapi at ibalik sa Diyos ang lahat ng na mga nagkasala sa Kanya. Pinakamamahal na Ina, tulungan mo kaming maumiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa Langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa buong pagkal sa buong pagkalingat lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan. Ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Hinihiling naming pagpalain mo ang aming pamilya. Sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal, maigpit na wang bikisin ng sakramento ng kasal, ang mga mag-asawa, upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hiniling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalinawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging huwaran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak nang may pagmamahal at takot sa Diyos, pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina sa iyong magiliw na pagpapala, tangi naming pinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugad ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazareth, Ikaw ang aming huwaran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa, nang sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa buong sangkatauhan. Amen. Mga kahilingan sa ating ina ng laging saklolo, Santa Maria. Ipanalangin mo kami. Santang Birhen na pinaglihing walang kasalanan. Ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo. Ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang kasama mong ipagdiwang namin ang tagumpay ni Kristo sa kasalanan at kamatayan. Masintahing ina, ipanalangin mo kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao. Masintayang ina ay panalangin mo kami. Upang katulad mo, unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. Masintayang ina ay panalangin mo kami. Upang maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami. Katulad ng iyong anak na si Jesus. Masintayang ina ay panalangin mo Upang kami. matakot kaming lubos ang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayo naming pagsisihang kasalanan. Masintahing inay, panalangin mo upang kami. Upang lagi naming sikaping matamo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang maunawaan namin na tinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Masintahing inay, panalangin mo upang kami. Upang manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso. Masintaing inay panalangin mo kami upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya. inay panalangin upang mo kami upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. masin inay, panalangin mo kami. Upang magsikap kaming maging mga tunay na kristyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho. Sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain, masintahing inaipanalangin mo kami upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama, masintahing inaipanalangin mo kami upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba, masintahing inaipanalangin mo kami upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito, alinsunod sa katarungan inaipanalangin Upang mo kami. gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. inaipanalangin Upang mo. Upang tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. inaipanalangin Upang mo. Upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa ng mga obispo at mga pari. Masintayang inay, panalangin mo kami. Upang pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso. Masintayang inay, panalangin mo kami. Upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Masintayang inay, panalangin mo kami. Upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang kamatayan. Masintahing inay panalangin mo kami upang itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Masintahing inay panalangin mo kami upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masintahing inay panalangin mo kami upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakikilala sa Kanya. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang sa kamatayan maging handa kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwi ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Masintahing inay, panalangin mo kami. Upang idalangin namin na ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintahing inay, panalangin mo kami. Naimik nating idalangin ngayon ang ating mga sariling mga hangarin. Santa Maria, panalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na lagi handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Pagtatalaga sa sarili sa ating ina ng laging saklolo, unang Miyerkules ng buwan ng Mayo. Kalinis-linisang Birheng Maria, Ina ng Diyos at Ina ng Santa Iglesia, Ikaw ay amin ding Ina na laging handang sumaklolo sa amin. Taglay ang mga pusong lipos ng pag-ibig sa iyo. Itinatalaga namin ang aming sarili sa iyong kalinis-linisang puso upang kami ay maging tapat mong mga anak. Ihingi mo kami ng tunay na pagsisisi sa aming mga kasalanan at katapatan sa aming mga ipinangako ng kami ay binyagan. Itinatalaga namin sa iyo ang aming mga puso't at kaluluwa upang lagi naming sundin ang kalooban ng aming Ama sa langit. Itinatalaga namin sa iyo ang aming buhay upang lalo naming mahalin ang Diyos at, may at mabuhay kami hindi para sa aming sarili kundi para kay Kristong iyong anak at upang siya'y aming makita at paglingkuran sa aming kapwa. Sa abang pagtatalaga na ito, pinakamamahal na ina ng laging saklolo, ipinangangako namin ng aming buhay ay ito namin sa iyo, ikaw na pinakaganap na kristyano, upang matapos naming maitalaga sa iyo ang aming sarili, sa buhay at kamatayan, ay makapiling kami ng iyong anak, magpakailanman. Amen. Magsitayo po ang lahat. Diring mahal. kay Heso Kristo na nasa banal na Eucharistia, lumuhod po ang lahat. Panginoong Heso Kristo na nasa banal na Eukaristiya, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama na ang buo niyang pagkadyos ay suma iyo, at sa pamamagitan mo ni loob niyang pagkasunduin sa Kanya ang lahat ng bagay. Loobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama, Loobin mong pagsisihan naming lubos ang aming mga kasalanan at panibaguhin ang aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ang Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Igit sa lahat, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo nawang ang di mabilang na nabiyayang tinanggap namin sa pananalangin niya, lalo na sa mamamakita ng pagnonobena sa Kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ang aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Loobin mo na na kami ay laging sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at mahalin siya ng walang hanggan. Ang karangalan, kalawalhatian at pasasalamat ay mapa sa kabanal-banalang tatlong persona, ang Ama, Anak at Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin at dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magili mong dinggin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Ipagkaloob mo sa kanila na labis na nahihirapan dahil sa dinaranas sila mga sakit at karamdaman ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga. Ibalik mo sa kanilang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila'y muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. Magsitayo po tayo. 오오 <목소리도> Makasalanan ngayon naku, kami mamatay, amen. Sa ngalan ng ama ng anak at ng Espiritu Santo, amen. Magandang umaga po.